Ayan guys, ito yung simbahan ng Our Lady of Piat, Cagayan. Hello everyone, it's me again, Ruby aka Rubia31 Vlogs. So magsi-share-share lang ako guys yung mga ganap-ganap ko dun sa probinsya nung nagbakasyon ako nitong mga nakaraan. So binabaybay namin dito yung daan papunta ng Tuguegarao. At kasama ko yung aking kapatid, yung aking hipag, and yung aking dalawang pamangkin. Dahil may lalakarin sila kaya isinama ako guys. So ito na yung bandang Tuguegarao. Ayan. Dahil may importante kaming nilakad dito. Ayan yung Tuguegarao City. Ang ganda dyan guys. And nagpunta rin kami ng Jollibee dahil maaga kaming umalis sa amin. Kaya dumaan muna kami sa Jollibee. And napag-usapan namin na pupunta ng Our Lady of Piat, yung pinaka sikat na simbahan dito sa Cagayan Valley. Yung patron nila na santo or yung Mama Mary nila. Yan yung Our Lady of Piat. Tapos dumaan kami sa shortcut. Naggamit ng kapatid ko ng Google Waze or Google Map. Pero iba yung way na tinuloy yung Google Map, iba na yung dinaanan namin. Kaya nagkandaligaw-ligaw kami dyan guys. Dumaan pa kami sa mga rough road ng daanan. <laughs> Yung mga wala nang dumadaan na mga <laughs> sasakyan. Minsan may motor din, pero madalang na lang. Ayan, tumatawa na lang kami dyan guys kasi napakalayo na yung narating namin. And wala kaming ibang ginawa kundi tinuloy-tuloy pa din yung pag-drive ng kapatid ko kasi wala na kaming ibang choice guys. 10 o'clock na kami umalis dun sa Abulog. Tapos nakarating kami dito ng 5 o'clock dun na sa mismong Piat. Buti na lang at maayos yung daan. Then hindi na ulan kaya hindi masyadong madulas yung kalsada. So dito yung mga dinaanan namin na shortcut. Tapos yung ibang kalsada dyan ay rough road na. Pinanganak nga ako ng Cagayan Valley pero bihira lang din ako makapasyal sa malayo dito. Kaya first time kong makapunta dun sa Piat para bumisita din sa mga simbahan dito sa amin.
Ayan, malapit na yan, guys. Kunting ikot na lang yung gulong, makakarating kami sa wakas. <laughs> Medyo malayo talaga yung nilakbay namin dito. Pero at least nakakarating din sa paroroonan. Basta tiwala lang na gabayan tayo ni Lord kung saan tayo pupunta. And dasal-dasal na rin para ligtas tayo sa biyahe. Tapos nung pagbalik namin, ginabi kami ng pagdating dun sa Abulog. Dumating kami dun ng mga 10 o'clock na ng gabi. O di ba ang layo nung nilakbay <laughs> namin. So enjoy naman kasi ngayon lang ulit tayo makakarating sa gusto nating puntahan na nakauwi dito sa probinsya. Pag sa Maynila naman, bihira lang din akong makalabas-labas dahil meron din tayong mga trabaho sa bahay, lalo at meron akong tindahan na pinagkakaabalahan sa araw-araw at malaking tulong din guys yung meron kang konting negosyo, at least meron kang natatanggap araw-araw na pera, kahit maliit man. At syempre kung masipag lang at madiskarte, makakaipon din tayo, di ba? Mahirap mag voice over minsan, bulol-bulol pa pag nagsalita. Sino yung mga relate dyan? Pero kailangan mag voice over kaysa naman yung background music kasi minsan yung mga nilalagay natin background music ay may CPR na. So ayan na yung parkingan guys ng mga sasakyan. Nakarating na rin kami dito sa may Piat. Kaya dito sa may malapit na puno, ayan, diyan pinarking yung sasakyan ng kapatid ko. So eto na, naglalakad na kami papunta dun sa simbahan. Dito sa may mga pwesto dyan, marami ring nagtitinda guys ng mga santo. Yung mga pasalubong, yung mga crucifix, mga keychain, at yung mga prutas din, marami silang mga tinda dyan guys. Ayan, shout out kay An-An. Ayan yung pamangkin namin na nagfi-feeling model. <laughs> Lagi yan, ano, rumarampa pag naglalakad. Akala mo model siya. Parang nagpa-practice lagi. So, ayan guys, ito yung mga sinasabi kong mga pwesto. Ayan, marami rin mga laruan dyan. Ayan, nakatingin yung mga tao sa amin guys. Halata siguro na ano kami, bakasyonista. <laughs> So, ayan yung simbahan na nakabungad na. And itong makulit na bata, ayan, namimili ulit ng kanyang mga laruan.
Yes.
Ayan, yung pinipili pa niya yan guys, yung mamahalin na laruan. So yung binili niya dyan ay 300 yung halaga niyan. Yung gusto niya kasi yung may battery, yung tumutunog. So dito na pwesto, ito yung nasa likuran ng simbahan. Ayan, ang ganda guys. Tapos maluwag din. And dito yung sa pinaka-side naman niya, ayan yung mga angels na mga santo. Then yung pinakadulo doon, yan yung Piat na santo. O yung tinatawag nila na patron pala ang tawag doon. Ayan yung Our Lady of Piat. Ayan, na santo. Ayan siya guys. Ito yung mga dinadayo ng mga bakasyonista dito sa Cagayan. Kaya tuwing linggo, maraming tao dito guys. Pero nung pumunta kami, yan ay Sabado. Ayan, paposing-posing ang inyong tindera dyan. Then ito naman yung mga bulaklak dito sa side ulit. Maraming mga iba-ibang mga santo. Ayan, yung mga angels. Mahangin dito guys nung pumunta kami. Hindi gaanong mainit. So ayan, pa-selfie-selfie na kami dyan guys. Pa-post-post din ng inyong tindera. Syempre nakagala din sa wakas. Ayan. So dito ko natatapusin yung ating vlog for today. And kung bago ka sa akin channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Click the notification bell for more updates.